Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon ang tindi ng tapatan nila. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa darating na Miss Universe dahil ay nako, ang tindi ng tapatan ng mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe. Are you excited guys? Ako, nako, sobra. So eto na nga, Diyos ko. So nalaman na natin ang pambato ngayon ng Miss South Africa na wala nang iba kundi si Bryony Govender, na talaga namang masasabi ko, oh my God, isa yata ang Miss South Africa ngayon sa malakas ang laban sa Miss Universe dahil ang kanilang pambato ay talaga namang masasabi ko, bukod doon sa maganda na, ay makuda pa. At syempre, isa din sa mga nakikita ko tong makikipaglaro talaga sa competition ng Miss Universe. Taon-taon naman eh, no? Parang inaabangan talaga ang pambato ng Miss South Africa dahil nga sa sunod-sunod nilang pagkakapanalo mula noong nanalo si Demi Peter ay talaga namang napansin na ang galing ng Miss South Africa. Lalo na ngayon, nagbago na yung organization, talagang masasabi ko, ay nako, umaariba ang mga pambato ng South Africa at napatunayan na nila yan ng madaming beses. So this time, talaga namang aabangan natin yung pambato nila kung ano nga ba ang game plan nito sa competition ng Miss Universe. Ako nakikita ko, nako, medyo malakas to kasi attorney, ang ganda, ang ganda ng background kung iisipin mo. Plus, nandoon din talaga yung beauty na meron siya. Medyo masasabi ko na strong ang Miss South Africa. Yung iba sinasabi nila parang hindi naman, hindi nga siya nanalo sa Miss South Africa. Pero guys, hindi mo pwede i-underestimate yung kakayahan na meron siya kasi Iba eh, kung papansinin mo, di ba? Naging first runner-up nga lang siya, pero kung tutuusin ay pwede talaga tong manalo sa Miss South Africa nung competition nila. Sa totoo lang ha, kung hindi lang pinaburan talaga itong si Natasha Joubert ng maging isang winner dito sa Miss South Africa, I think ito ang mananalo. But tulad nga ng sinabi ko, swerte pa din siya kasi makakarating talaga siya sa competition ng Miss Universe. And then, isa din to sa mga kakatakutan ng mga kandidata dito for sure. And then, isa din sa mga kandidatang nakikita ko na sobrang lakas, oh my God, ang Miss Venezuela na si Diana Silva. Si Diana Silva naman ay galing sa Miss Earth kung saan naging top 8 siya. At ngayon, nandirito siya na makikipag-compete sa Miss Universe. Ako kasi, tulad niyan, malaki yung demand dito sa Miss Venezuela, lalo na nag-first runner-up sila noong nakaraang taon. So, syempre, ibang atake, iba yung pressure sa kanila. And for sure, isa to sa mga tinitignan ngayong kandidata dito sa Miss Universe na kaabang-abang. Kasi parang, ano to eh, kumbaga parang tututok ang mga tao dito. Sige nga, tignan nga natin kung kaya niyang manalo. Ako si Diana Silva, titignan ko yung mga activity niya dito sa social media, lalo na sa Instagram. Masasabi ko na talagang transformational leader din siya at hindi lang yon. Very sincere talaga siyang kandidata kasi alam mo yun, may mga advocacy talaga siya na pumupunta pa siya ng bundok para lang bisitahin yung mga bata doon na hindi kayang makapag-aral. Tapos nagbibigay siya ng, alam mo yun, ng mga knowledge, yung mga short learning, mga ganon. Kaya sabi ko, oh my God, isa din to sa mga parang matindi din na kandidata talaga sa Miss Universe. Plus, ang ganda din talaga ng bagong Miss Venezuela ngayon. Kung ikukumpara natin yung beauty niya sa beauty no nakaraang taon, eh sasabay at papalo. Ako, nakikita ko na isa to sa mga kaabang-abang dito sa competition kasi meron talagang masasabi mong may puso eh. Meron siyang ginagawa eh. Ngayon, lalo na ngayon, transformational leader ang labanan. At doon mo makikita kung transformational leader nga ba yung isang kandidata kapag nakikita mo yung mga ginagawa niya sa social media ay pinapakita niya na bago pa lang siya mag-compete sa Miss Universe or sa national pageant ng kanilang bansa, eh, doon mo makikita na ay transformational leader ton. At isa to si Diana Silva kasi yung kanyang advocacy noong sa Miss Earth ay tinuloy-tuloy niya yon. So, yun din yung maganda. Kaya nga sabi ko, tignan natin. Mukhang mauulit yung game ng top 3 noong 2018 noong sila Miss Catriona Gray, tapos etong si Stephanie Fernandez plus si Miss South Africa noon. So mukhang kayang maulit ngayong taon na to, di ba? Kasi Ganon katindi at ganon kalakas ngayon yung mga kandidata. Kaya sabi ko, oh, sige, tignan natin kung makikipaglaro nga ba itong mga kandidatang nabanggit natin sa top 3 ng Miss Universe. Kung sila nga ba yung magiging top 3 this year. Kung kaya nilang pantayan yung nagawa noong 2018 ng mga kandidata from Venezuela at saka South Africa. So, yon. And then, of course, isa sa mga tinitignan talaga ng malakas na kandidata ngayon sa Asia, eh, wala nang iba kundi sa ating pambato na si Michelle Dee. Sa totoo lang ha, sa Asia Group, I think si Michelle Dee ang isa sa mga pinakamalakas talagang kandidata. And then, of course, laban sa mga Latinas at saka sa mga Africa, talagang masasabi ko, iba din ang ino-offer ng pambato natin. Lalo na itong mga nakaraan na nag-update sa atin si Michelle Dee, eh, sinasabi niya nga na ready na siya para sa Miss Universe. Naka-plan na yung mga gagawin niya. Ultimo nga yung gown niya, di ba? Nabanggit niya na kung ano ang kulay. Hindi naman yung eksaktong kulay. Kung nagbigay na siya ng hint. So, ibig sabihin, talagang nandoon na nakapagplano na sila at gumagawa na sila ng mga plano nila for the competition. And then, nandoon din, sinabi din ni Michelle Dee yung styling ng buhok na kung ano ba, maglo-long hair ba siya o magso-short hair siya. And then, nabasa niya na yung rules and regulation ng Miss Universe. And I think napag-aralan na ni Michelle dito. And then, nandoon din yung plano niya kung kailan siya pupunta sa Miss Universe. So, nabanggit niya na rin yun. Sabi ko nga, grabe si Michelle Dee, no, talagang ready to fight na para sa competition. Kasi kung iisipin mo, lahat yon naka-details na. So, lilipad siya before, a week before the competition. So, ibig sabihin, talagang nandoon na planado na lahat. So, aabangan na lang natin dyan kung ano nga ba ang national costume na susuotin ni Michelle Dee. For sure, napagplanuhan na rin nila to ng maigi. Yung gown naman kasi niya, di ba, ayun din yung magdi-design nung kung sino ang nag-design noong sumali siya sa Miss Universe Philippines ng 2 beses. So, ibig sabihin, gamay na nila at naplano na nila kung ano nga ba ang mga gagamitin ni Michelle Dee sa competition na Miss Universe. And then, ngayon, naghahanda din si Michelle Dee sa kanyang pasarela training. And kita ko naman na parang okay naman na si Michelle Dee kung iisipin mo kasi merong styling na talagang napag-aralan na nila. Kasi nga, di ba, sinabi niya nga na eto yung ganitong ayos, so yung gown, so napag-aralan na rin nila kung paano. At saka tingin ko na lang yung galawan na lang sa entablado. At sinabi din naman talaga ni Michelle Dee na makikipaglaro talaga siya sa competition, sa entablado. So yun yung kaabang-abang na ano nga ba ang dramang gagawin at eksenang ipapalo dito ni Michelle Dee sa Sa competition ng Miss Universe. So ako, sobrang excited ako. Gusto kong makita na kung anong laro na meron itong si Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. And then kung kanyang advocacy naman ang pag-uusapan, ay masasabi ko naman na sobrang <laughs> kaabang-abang naman din talaga kasi sobrang, alam mo yon, ganap na totoo naman talaga yung kanyang advocacy, yung kanyang itutulak na advocacy sa Miss Universe ay masasabi natin na legit naman talaga. Isa yun sa mga strongest na masasabi ko na advocacy sa mga kandidata ngayong taon na to dito sa Miss Universe. So yun yung talaga yung bala na meron siya. And then, total suma, so meron na rin daw siyang ready for the photos para sa Miss Universe. So aabangan natin yun. So ano kaya, no? Kaabang-abang sobra si Michelle Dee sa competition ng Miss Universe laban kila Miss Venezuela at saka South Africa, na isa rin to sa mga titignan mo eh, aabangan mo eh. Kumbaga parang kung prepared na si Michelle Dee, for sure prepared na rin ang Venezuela sa competition. And then ngayon ang South Africa, syempre kakapanalo pa lang nila. So nandoon pa lang yan sa planning system siguro. Medyo doon, tignan natin kung paano ipapalo ng South Africa ang competition na to. Kasi kung tutuusin, nung nakaraang taon, di ba, ang alam natin isang malakas na kandidata yung pambato talaga nila eh. Kaya lang kasi nagkamali sila sa mga games nila. Yung ibig ko sabihin sa mga strategy game nila na inilabas nila. Kaya medyo parang humina pagdating sa finals night. Pero feeling ko hindi naman magpapabaya ang organization ng South Africa kung paano nila ilalaro yung pambato nila dito sa competition. Kaya medyo parang nakakatakot yan, guys. At yun yung aabangan natin dito sa competition nila. So my God. So tingnan natin guys kung kaya nga bang maulit-uli nung nangyari noong top 3 dito sa Miss Universe noong 2018. Kung pupwesto nga ba sa top 3 position ngayong taon na to ay sila Miss Venezuela, Miss South Africa at saka si Miss Philippines. Ano guys ang tingin ninyo? Kaya-kaya nilang pantayan yung mga top 3 noong Miss Universe 2018. So yan yung kaabang-abang kasi parang feeling ko mauulit siya ngayon taon na to. So kung tingin ninyo mauulit, please comment below para at least malaman ko naman kung anong chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. At tingin ba ninyo guys na ang tatlong kandidatang to ay talaga nga bang malakas para sa competition ngayong taon na to dito sa Miss Universe? So, yon. So, guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan!
Paalam! Thank you, guys!